Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa ika-negatibo dalawampu ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw na ito, habang ang araw ay nagdadala ng tahimik na enerhiya mula sa panahon ng Taurus, isang malalim na paggising ang magaganap sa iyong loob. Ang saya ng Pasko ng pagkabuhay ay tumutok sa iyong espiritu, na nagdadala ng isang pakiramdam ng pag-renew na tugma sa iyong eklektikong kalikasan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang yakapin ang iyong natatanging estilo at magbigay daan sa pagpapahayag ng iyong sariling pagkakakilanlan. Ang iyong sensibility sa pananamit ay maaaring maging isang kanvas ng iyong masiglang personalidad, kaya't huwag mag-atubiling ipakita ang iyong mga paboritong kulay at disenyo na magbibigay daan sa mga bagong karanasan at oportunidad. Ang iyong natatanging pananaw ay magbibigay sa iyo ng lakas upang ipahayag ang iyong sarili ng mas malaya at may tiwala. Ang mga tao sa iyong paligid ay mapapansin ang iyong kakaibang estilo, at ang iyong pagkatao ay magiging isang inspirasyon sa iba upang ipagdiwang ang sarili nila. Habang tinatahak mo ang espesyal na araw na ito, mahalaga ring makilala ang lakas na dulot ng pagiging matatag at assertive. Ang mga ganitong katangian ay magdadala sa iyo ng isang kalakasan na magbibigay ng direksyon sa iyong mga hakbang. Sa mga sandaling ikaw ay nagdududa, ipaalala sa iyong sarili na ang pagiging tiyak sa iyong mga aksyon at desisyon ay makatutulong sa iyong makamtan ang iyong mga layunin. Hindi mo kailangang magtakda ng mga limitasyon, ngunit dapat mo ring kilalanin na ang pagiging bukas sa mga oportunidad ay may kasamang responsibilidad at matibay na desisyon. Tanggapin ang mga hamon na may pag-isip na ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa paglago. Ang pagiging matatag ay hindi lamang tungkol sa hindi pagkatalo, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng lakas upang magpatuloy kahit sa kabila ng mga pagsubok. Ang kasalukuyang impluwensya ng Capricorn ay nagbibigay ng isang layer ng malalim na pagmumuni-muni at hinihikayat ka nito na maghanap ng balanse sa pagitan ng iyong buhay pamilya at iyong mga pangarap sa karera. Ang balanse na ito ay mahalaga sapagkat ito ay magbibigay daan sa iyo upang mag-explore ng mga bagong posibilidad habang tinitiyak na ikaw ay mananatiling grounded.
Ang pagiging matatag ng Capricorn ay isang magandang halimbawa kung paano dapat magtrabaho ang iyong mga plano, huwag magmadali, ngunit gawin ito ng may disiplina at pagpaplano. Ang mga hakbang patungo sa iyong mga layunin ay dapat may tiwala, at magtiwala sa iyong kakayahan na makamit ang mga ito. Huwag kalimutan na kahit ang maliliit na hakbang ay makapagdadala ng mga malalaking pagbabago sa hinaharap. Ipagpatuloy ang mga hakbang na iyong ginagawa at yakapin ang pag-unlad na hatid nito. Habang ikaw ay gumagalaw sa buong araw na ito, pag-isipan din ang mga espesyal na okasyon na kinikilala sa araw na ito, mula sa selebrasyon ng Pasko ng Pagkabuhay hanggang sa pagbibigay diin sa Cannabis Day. Ang mga ito ay pagkakataon upang maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong paligid at ipahayag ang iyong mga makabago at natatanging ideya. Habang nagpapahayag ka ng iyong mga saloobin at pananaw, maaari kang makatagpo ng mga bagong pagkakataon na magdadala ng mas malaking kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay. Huwag matakot na magbigay ng mga ideya na wala pang nakaririnig, dahil maaaring magbukas ito ng mga pinto ng oportunidad na hindi mo inaasahan. Pagdating sa iyong mga maswerteng elemento ngayong araw, maganda ang pagkakataon na magtakda ng mga aksyon batay sa iyong mga lucky number tulad ng tatlo, pito, at labing isa. Ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang at magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon. Ang maswerteng kulay mo ay ang berde na kumakatawan sa kasaganaan, paglago, at kalusugan. Ang berde ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay sa iyong mga layunin. Magdala ng mga bagay na may berde o magsuot ng mga damit na may kulay berde upang mapalakas ang iyong koneksyon sa kalikasan at ang iyong mga aspeto ng kasaganaan. Ang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayong araw ay ang maglaan ng oras upang magmuni-muni at magplano para sa iyong hinaharap. Ang pagmumuni-muni ay magbibigay sa iyo ng malinaw na pananaw at magsisilbing gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa lahat ng iyong mga nagawa at natutunan. Ang mga maliliit na hakbang na iyong ginawa ngayong araw ay nagbukas ng pinto ng mas malaking mga posibilidad. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga desisyon, at huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala ng mga oportunidad para sa mas magagandang araw na darating. Sa iyong patuloy na pagnanais na magtagumpay, patuloy na yakapin ang mga posibilidad at magpatuloy sa pagtahak sa mga landas ng kasiyahan at tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.